Atensyon sa lahat ng mga Tibud workers dito sa Zamboanga City. Nais po naming ipaalam sa inyo na lahat po ng mga AWOL or absent without leaves or hindi na po nakapag-duty ng matagal ay pwede po kayong lumapit sa ating main office kung saan po kayo ay nag-apply para po kayo ay makabalik sa inyong trabaho. Lumapit po kayo, dalhin ang I D at lapitan po ninyo si Sir June Abdo or Sir Dundon at saka ang ating C P F I Admin Officer na si Ma'am Junaida Antonio Truita. At pwede po kayong magtrabaho pagkatapos doon kung kayo ay gustong magbalik. Lapitan nyo lang po dito si Ma'am Leslie Remandaban para sa deployment po ninyo at lapitan po ang ating timekeeper si Ma'am Marma at si Ma'am Sabria para po sa registration ng Biologs. Hindi pa po huli ang lahat, pwede pa po ito makadagdag sa inyong thirteen month pay na tatanggapin ngayong December kung kayo po ay hahabol at magpasok. Wala pong problema kung awol, basta magpunta lang po kayo at lumapit po sa opisina.